Nag-iyahay na sa pagpanghipos ang mga vendors sa Oval Plaza sa GenSan. Ang ubang mga baligya sama sa gamit ug mga sanina nakabalot na sa cellophane ug aduna usab gipangsulod sa karton. Naabtan sa news team ang mga anak ni Byronisa nga nagtinabangay sa pagpanghipos sa ilahang mga baligya tungod ang local government unit sa GenSan nagmando nga kutob lang sila karong adlaw, Enero singko, mamaligya sa lugar o kinahanglan mahinlo na ang palibot.
Ligpit kami kasi advice ng L G U, kailangan bukas maalis kami dito. Tapos na yung ano namin, pinutulan kami ng light kaninang ah, umaga. Supposed to be, dapat sabi nila Friday ang taka ano namin, pero ta- biglang sabi nila na paalisin daw. So yun, nagligpit kami lahat. Wala po, ka, ah, ka- kami, wala kaming ano, hintay naman namin ng kuan, ah, February, kalilangan.
Luyo niini, nagpasalamat sab ang ubang vendors sa sobra usa ka bulan nga pagtugot sa L G U kanila nga makapaninda. Ubay-ubay matud pa nga mga customer ang midagsa, rason nga sila nakaginansya og halos trenta porsyento.
Gikan pagsugod namo diri Nobyembre hangtod Disyembre mahuman, ah, maayo man ang dagan sa kuan negosyo. Kita man mi. Ah, ginansya man sad. Karon mamalhin na pod mi sa kuan lain pista. Mga kuan trenta porsyento ana. Ah, pero okay naman to.
Actually, ang advice ng L G U kasi hanggang January three lang as per uh, instruction from the local government. So isa isa sa pinakarason bakit kami maaga paalisin dahil dito sa water system. Kasi may advice ng city engineer, ready for uh, down na yan. Kasi may mga crack na yung mga column at saka mga walling. So uh, iniwasan ng L G U na mangyari na matumbayan, may, may masaktan o kaya may casualty. So yun ang rason kung bakit uh, tayo pinaalis ng uh, local government unit dahil ang angad nila eh yung kapakanan ng mga tao.
Sa ulahing gabii, nakaapas pa sa pagpamalit ang usa ka customer.
Actually, nagpalit mig case karon kay naghabol mi nga kabalo mi nga mas barato karon mao nang pagpa pag-adto namo diri ah, nakapalit mig case nga barato gyapon. Mao nang pas namo. Hmm, mas ganahan mi dira kay barato ug makahangyo pa ka sa case nila.
Gipaniguro sa mga vendors nga sa adlawng Domingo, Enero siyete, malimpyo na ang ilahang mga pwesto. Kahibaluan, nagsugod sa pagpaninda ang mga vendors sa nisgutang lugar kaniadtong Nobyembre twenty-eight, dungan sa Paskuhan sa GenSan twenty twenty-three. In the heart of changing lives, kini si Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News GenSan. Brigada News.